Nanaginip po ako ng isang pulang ibon at pulang puno. Ano pong ibig sabihin yun? Ang pulang ibon sa panaginip ay simbolo ng tapat na pag-ibig, pag-asa, determinasyon, kayamanan, pamumuno at katalinuhan. Madalas ang pulang ibon sa panaginip ay nauugnay rin sa swerte. Pero ito'y kumakatawan din sa pagnanasa at pakikipagsapalaran. Nagpapayo din ito sa iyo na magpakatotoo ka sa iyong sarili. Halimbawa, hindi mo kailangang mag-pretend sa ibang tao para magustuhan ka. Just be yourself as long as wala kang inaapakan o sinasaktan na ibang tao. At ang pulang ibon sa panaginip ay nagpapahiwatig din na ang iyong mga idea o kahilingan ay maaaring mabigyan ng pagkakataon na maisakatuparan. Basta ma-explore ka lang at huwag matakot makipagsapalaran. Dahil ang pulang ibon sa panaginip ay kumakatawan din sa awa at biyaya. Ang puno sa panaginip ay karaniwang nagsasaad ng bagong oportunidad, pagpapabuti sa sarili, pagmamahal, kaligayahan at pag-unlad ng buhay. Ang puno sa panaginip ay kumakatawan din sa magandang samahan ng pamilya, proteksyon at kapangyarihan. Ang pulang puno naman ay simbolo ng lihim ng pagnanasa, hamon sa buhay at ang pagiging dominante. Yung pagnanais mo na makontrol ang ibang tao. Ang pulang puno sa panaginip ay nagpapayo rin na oras na upang tanggapin ang mga bagay na hindi na maibabalik pa o yung mga pagkalugi. Nagpapayo din ito sa iyo na humingi ka ng tulong sa iba upang ang pagkamuhi ng iyong nararamdaman dahil sa hindi magandang nangyayari o nangyari sa buhay mo ay iyong matanggap at makapagsimula ulit na may panibagong pag-asa para sa mas magandang kapalaran.